Hi, Sen. Hello, kumusta po? Hello.
Boss, yung paa mo.
VP and her chief of staff.
Ay. Nakausap niyo na po.
Kausap ko na.
Kamusta po sila? Ano pong sabi sa inyo? Ano po napag-usapan niyo, sir?
Wala, worried lang siya sa sitwasyon niya. Worried lang siya.
Dahil?
Hindi siya sigurado. She's not sure of what will happen to her.
Kanino po?
Si Zuleika.
Okay, sir, anong thoughts niyo sa mga nangyayari ngayon?
Eh, para sa akin, it's a very
Is appropriate, tingin niyo?
very unfortunate dahil yung tao na hindi pa man lang nagiging accused, no? Hindi pa na-file ng kaso, kung i-treat mo parang konbiktado na na dadalhin mo sa Women's Correctional. Women's Correctional Facilities a place for convicted criminals. Ha? I've been the Director General of Bucor at alam ko kung ano sitwasyon dyan sa loob. Yan ay kulungan yan ng mga serving sentence, convicted felons serving sentence. Bakit mo ikulong doon yung isang babae, isang abogado na pinatawan lang ng citation for contempt? Ngayon, dadalhin mo na doon sa facility for the convicted criminals? It is very, very unjustified para sa akin. Very unjustified. Magpa-contempt-contempt kayo ng tao tapos hindi nyo kayang bantayan dyan sa inyong facility. Meron man kayong facility for contempt persons, di ba? For persons cited in contempt, you should have your own facility dyan sa Kongreso para bantayan ninyo. Bakit nyo dalhin doon? So, okay lang sana kung doon dalhin sa Quezon City Police District detention, mga ganon. Pero yung detention cell ng mga kriminal, ay ng mga convicted criminals, that's the worst. That's the worst for me na ikulong mo isang taong cited in contempt lang.
Alam na ba to ni former President Duterte? Nakausap niyo na ba siya? Tingin niyo, aware na siya dito?
Ay, I don't know. Wala pa kami punta kasi kagabi pa ako, galing kong Baguio, natutulog ko sa Baguio, noong alas 2. Ginising ako, tinawagan ako na humihingi ng tulong si VP Inday Sara sa sitwasyon nila doon sa
How?
house. Kaya bumaba kagad ako, bumiyahe kagad ako dito from Baguio.
Para matingnan lang kung anong sitwasyon nila.
As a senator, may magagawa po ba kayong anything to help yung saklolo ni VP Sara?
Well, pag-aralan natin because we observe, even though, ano, we observe interparliamentary courtesy. Eh, hindi tayo pwede makialam sa trabaho nila. Sila rin, hindi pwede makialam sa trabaho namin. So, yan ang binabantayan natin. Pero yun nga lang, nakakomento lang ako na hindi po maganda talaga. Bakit ang isang person na cited in contempt lang sa isang hearing dyan sa House of Representatives ay doon ay kukulong kaagad sa Women's Correction Facility, which is a place for persons or for convicted criminals serving sentence. Hindi pa kumbiktado itong tao na ito. Bakit doon mo kaagad ipadala? Hindi pa nga akusado. Wala pang kaso na na-file. Oh.
So, Sen, you are saying na this is